So, pre, kumusta? Si ano pala, ano? So ngayon na yung gagawin natin. So kasama sa PMS, Preventive Maintenance Service, is yung paglalagay tayo ng grasa sa bearing niya, no? So abanggit ko na rin yun ng una, pre, na yung una nito, di ba? At since yung motor natin 2 years na, Honda TMX Supremo, so para ma-prolong pa yung lifespan ng ating pyesa, halimbawa yung bearing niya, kasi gamit na gamit yan talaga, no? Magagrasa naman tayo. Sa loob ng 2 taon, ngayon lang natin bubuksan yan, yung sa bearing niya, lalagyan natin ng grasa para humaba pa yung buhay niya. So sa pagkalas naman, kasi yun din yung nabanggit yan sa akin eh, ni tropa. Nakalimutan ko na pangalan niya, si Sergeant, ano ba yun? Sergeant at Arms <laughs> ata. So pre, ito na yun. So kailangan natin, siyempre kailangan natin grasa. Ito pantuklap lang to ng ano, yung takip sa bearing niya. At adjustable na ganito. Hindi ko kasi alam anong pinaka sizes nito eh. Yung pinaka nut ng ating gulong, malaki siya eh. Hindi ko kabisado anong sizes niya, pero lalagay ko na lang mamaya sa comment section, ano. So ang pinakapambaklas ko lang ito. Kakalasin natin yan. Isang buong gulong kung paano baklasin step by step. Kung paano natin siya maiaalis dyan at ma-open natin yung bearing niya. Malagyan natin ng grasa. So dito, ito una, no? Pagkatapos nito, matanggal natin yung nut, yung ihi, huhugutin papunta ron, hahatakin natin dito, hahatakin yung papunta dyan. Unang malalaglag is yung spacer. May spacer tayo eh. No? So matagal na yung nut, hahatakin yung ihi papunta ron, bababa yung spacer hanggang dito. Paghatak dyan, may spacer pa dyan na isa sa rear hub sprocket, no? And then si sprocket babaklasin at sunod yung hub ng ating brake panel, ano? Okay, so simulan na natin. Counterclockwise syempre. Pagbukas ito, para maluwagan, counterclockwise. Okay. Oh.
Hanggang sa malambot na, kaya ng kamayin. Okay. PMS, Preventive Maintenance Service. So natanggal na natin si nuts. Tanggalin na rin natin itong adjuster niya. Adjuster ng kadena. Okay, baklas na. Then, ihi, hatakin. Tulak mo papunta ron. Okay, natulak na papunta ron. Then, hatak mo dito. Ayan, so kumalas na rin siya, no? Nahatak na. Hahatakin pa natin yan ng todo para malaglag si spacer. Okay, wag nyo rin palang kalimutan, ano. So kapag hinatak nyo yan, para hindi masira sa balanse, ikalso nyo yung paa nyo rito. Ayan. Kalso nyo. Naka center stand tayo. Kalso nyo yung paa nyo rito. Para hindi tumabingi yung gulong, pre. Hatak. Tapos malalaglag na si spacer. Okay, nalaglag na si spacer. Tabi-tabi lang natin sila. Yung para dito, dito lang din. Ayan, buka na. So, ang susunod na malalaglag, spacer ulit. Spacer ni sprocket. Kita ba? Ayan, yung spacer na yan. Hatak. One down. Spacer. Okay, so nababa na rin natin si spacer. Sunod, si sprocket. Sprocket naman sunod, pre. Pag mababa mo na yung spacer niya. Okay. Dahan-dahan lang. Tapos, okay, nababa na natin. Okay, nababa na natin. Ayan din yung spacer niya at yung ihi. Dito lang yan sila magkakasama. At sumunod. So, malaking bagay na nakakalso yung paa mo, ano, para hindi masira yung balanse niya. Sunod, si brake drum panel. So, makakalas natin yan. Dahan-dahan lang pa rin. At pagkalas niyan, kahit hindi mo na tanggalin ito, ano, pati yan, yung lock niya, pati ito sa preno, hindi na kailangan tanggalin. Okay. Okay, so matanggal na natin. Nang gano'n lang kadali. Then, dito. Tatagilid mo lang yung gulong para lumabas sa kanyang kwan. Dito sa tapaludo. Okay, so ayan na. Nabaklas na natin.
Okay, so sa gagawin, meron pa palang grasa ito eh. Nagawa ko na ata ito nakaraan, meron pa eh. Yung ano na lang, lilinisan natin. Ito kasi minsan pag pumipreno, maingay na rin to eh, no? Maingay na rin, madumi. Yung dumi kasi napupunta dyan is yung pinudpuran ng ating brake shoe, yung brake shoe, ayan oh. Yan yung dumi na nabubuo, no? Parang carbon deposit na rin, nabubuo sa ating brake panel, sa brake hub, no? Ayan, makalat siya. Yung iba, ginagamitan pa ng pressure na hangin. Eh, sa atin wala tayong ganon. Basahan, tuyong basahan, pwede na yan. Okay, so lilinisan ko muna yan pre. At tingnan natin kung dadagdagan ko pa to or okay na yan. Pero mas mainam, lagyan na rin natin. Pero mukhang okay pa eh. Okay, kuha lang basahan pre, para malinisan yan. Okay, so sa mga mangilan-ngilan na nakakaranas nung halimbawa, dumaan yung tag-ulan, dumaan yung bagyo, ano, dumaan kayo ng baha, tapos yung motor nyo, pagpepreno niya, meron ng sounds na ik, ik, ik. So ayun na. Yun yung pinakasintomas nito, no. Ayan, no, yung dumi na yan, nakikita, napapansin nyo ba yan? Madumi yan, kalat yan. Ayan, no, yung mga itim-itim na yan, no. Nagpupulbos yan eh. Oh, ayan, yan yung dumi niya na nanggaling doon sa ating brake shoe. No, ayan, no. Pag binugahan mo yan, tatalbugan yan. Oh, di ba? <laughs> So, ito yung salarin pre. Ito yung salarin, ito yung dahilan. Ayan, oh, kapal eh. Oh. Nagpupulbo eh, di ba? So, ito yung dahilan nung maingay na preno kapag ka tayo namimreno. Eh, minsan naman biglang kapit, napaka ano, parang minsan di mo na matansya eh. Ayan, oh. Kapal niyan pre. So, ito na yung pinaka dahilan ng maingay na preno sa mga di brake shoe na gulong, ano. Bubugahan lang natin, lilinisan. Ayan. Yung pressure <laughs> washer natin. Pressure natin na hangin, yung buga. Mano-mano, manual eh. Wala tayong ganun eh. Okay, so ayan. Sa pagkabit, eh, abangan nyo mamaya paano pagkabit. Sa pagkabit, kung ano yung nahuli, siya yung mauuna ngayon. Di ba, nung kinalas natin pre, merong may nahuli. So sa pagkabit niyan, pagbalik, vice versa yan eh. So kung ano yung nahuli, doon sa unang ginawa, sa pangalawang gagawin, kung ano yung nahuli, siya naman yung mauuna ikakabit. Okay? Ganun lang yan.
Sa pagtuklap naman ng ating bearing, yung takip, ayan eh. Tingnan natin ano, kung, pero palagay ko po okay pa to pre. Ayan, okay pa. Maganda pa. Tsaka yung bearing naman natin wala pang alog eh. Matibay pa.
Hello.
Hi. Kabit na natin. Okay naman, okay pa naman pala ito. Pero kung magkakabit, maglalagay kayo ng grasa, dapat meron kayong grasa syempre. Nalagyan ko na pala to, hindi ko lang namalayan. Akala ko kasi yung isa lang. Pero okay na rin kasi may nagtatanong nito kahapon. So ngayon, nagawa natin, sinipag tayo ano. Okay. Ito si rubber damper. Rubber damper. Basta rubber, oh, rubber damper tawag na to. Minsan naman, pre, ano, kapag kasira na to, nangyayari yung pag-arangkada mo biglang gumaganyan. Gaganyan muna bago tatakbo. Si rubber damper minsan masyado na malaki yung clearance niya. So itong akin medyo bugbog na eh. Ayan, kung mapapansin nyo, dalawahan ito. Palitin na rin pero wala pa akong pamalit. Okay pa naman. Palitin na to, ayan, dalawahan ito. Tapos yung iba, nakabukod na. Ayan oh, naputol na siya oh. Naputol na. Pero wala pa naman akong ganong kwan nito eh. Tsaka maghahanap tayo ng magandang pyesa para dyan. Rubber damper, no? So mararamdaman mo yan kapag kasira na, eh, kapag ka umarangkada ka, gamaganyan muna. Tapos bago tatakbo, ano. So ganun yan siya. Yung pakiramdam dyan. Okay. Sungkitin natin to. Pero okay pa siya pre. So, nabuksan na pala, nagawa ko na pala to nakaraan. Hindi ko lang siguro na video. Ayan, okay pa naman. No? Puno pa ng grasa yan eh. Okay pa. Wala rin alog. Okay pa. Wala pang alog sa loob ng 2 taon. 24 months. Kasi kakadalawang taon lang ng motor natin. Okay pa pre. So ayun lang. Ang pinakaginawa natin is yung brake drum lang, no? Naglinis lang tayo. Ito lang, tapos salpak na natin. At least naipakita natin paano pagkalas, paano pagkabit, at discussion na rin, konting discussion patungkol dito sa ating preno, ano. So sa sizes, ayan, may magtatanong yan, buti naalala ko, ano. May magtatanong anong size daw ng ating sprocket dito sa huli, maging sa harap. Alam ko magkapareho lang yan eh. So ang sizes nito, ayan oh. Kita ba? 6302. So ayan, 6302 yung ating size ng bearing, ano. Pipili kayo yung magandang klase pag kayo magpapalit, ano, yung mga Japan, mga Japan made brand na bearing, matagalan po yan. Ayan. Size ng ating sprocket 6302. 6302 siya pre. Size ng sprocket. 6302. Okay, so okay na yan. Wala nang cheche bureche, ginawa lang natin na para malinis lang ano. Kasi umiik-ik na rin to eh pag pipreno mo. Ek, ek, ek. <laughs> So ayan, madumi na pala, tadtad na pala ng carbon deposit yung hub niya. Ayan o. Okay, so ayan na. Siguro kakabit na natin to. At okay naman na siya. Wala kayo basahan na tuyo, pre. Yun lang naman pinakasanhi ng ingay nito eh, yung napupudpud na brake drum. Siyempre, yung brake drum natin, habang ginagamit mo yan, napupudpud ng napupudpud yan. So, walang labasan yan, doon yan napupunta. No, yung brake drum natin, medyo okay pa. Makapal pa naman yung lining niya, tsaka hindi pa gaanong sagad yung ating adjust. Ayan, i-adjust ko, medyo okay pa yan, pre. Okay. Brake drum, gagawa na lang natin yan sa susunod pag tayo magpapalit na. Okay. Kakabit na natin, pre. Okay naman na siya. So, ganun lang. Paano pagkalas? Sa pagbalik, ganun din gagawin natin. Yung rubber damper, papalitan natin sa susunod. Since, ayan, nakita ko na rin. Maganda rin na nabubuksan para nalalaman natin yung mga piyesang malapit na masira, bibigay na. So, bago ka pa man niya, halimbawa naman, di ba? Bago pa man siya tumirik, halimbawa man, eh, may ideya ka na ano yung problema. So, ito, kung may nararamdaman ka, ayan, putol na pala siya sa gitna, no? Dapat dalawahan yan eh. Ayan, oh, dapat dalawa yan sila magkakabit. Nabugbog na masyado, kaya bumukod-bukod. <laughs> Okay. So, ayun lang. Kabit na natin to. Tara. Okay, para di rin kayo malito, alin yung para dito, alin yung para doon sa kabila, no? Siyempre, yung ating sa sprocket, ito yung dito. Kaya siya yung nandito, ano? Sa bandang kaliwa, yung may rubber damper, siya yung bandang kaliwa. At yung hub, yung may panel, ayan, siya yung banda rito, sa may tambutso. Okay, so basic na basic lang, para lang sa hindi pa nakakaalam. Okay, salpak na natin.
Okay, so kakabit na natin. Doon nyo papadaanin sa kabilang side, ano, hindi dito, doon banda. So patagilid lang pre. At discuss natin ano yung mauuna, ano yung mauhuli, no? So papakita natin mamaya. Ayan. Okay, so kanina ang nahuli natin binaba is yung brake drum. So ngayon sa pagkabit, vice versa, gaya ng sabi ko, siya ngayon yung una natin isasalpak. Ito, hatakin nyo lang. Hatakin nyo lang to palabas. Okay, ayan, o, di ba? Hatak nyo lang, hatak lang palabas. Then salpak, dahan-dahan lang. Huwag nyo pepwersahin. Minsan hindi kailangan pwersahan dito. So ganun lang siya kadali, hindi kailangan ng pwersahan pre. So next, ayan, siya yung huli, siya ngayon yung nauuna. Sumunod is yung sprocket. Salpak na natin yung sprocket. Okay, remind ko lang pre, ano, so baka may makaligtaan kayo na isang pang spacer ito. Yung spacer na yun na nasa gitna, nakakalas po yan. No, nakakalas po iyan. Baka makaligtaan yung pagkabit nyo, may sumobra na isa. So, para po yan dito. Maliban dito sa labas, ano? Maliban doon sa labas, meron tayo dyan. Meron tayo isa, para yan dito. At yung sa loob naman, is ito na po yun, no? Baka makaligtaan nyo lang, ano, ganyan ang pagpasok niyan. Eto, merong may malaking ulo, dito yan dapat. Okay. At saka siyempre, sa pagkabit, dapat huwag nyo rin kakalimutan, ano, na pag sinalpak nyo yan, huwag nyo kalimutan yung kadena. Dapat magkasama na silang isasalpak. Na kasi pag nakalimutan mo yan, <laughs> uulitin mo ulit yan. Okay, so salpak ko na pre, ano. Dahan-dahan lang pagkabit at saka siyempre, yung mga pagitan na yan, dapat nakasakto dun sa mga pagitan din ng rubber damper, ano. Ayan, yung may mga space na yan, para naman yan dito, yung apat na piraso. Okay.
Okay, so nasalpak na natin. At syempre sunod, no? Kaso kanina ito yung huli sa preno, sumunod ito at sumunod ito naman. So ito na yung pangatlo. Spacer. Okay, so nalagay na natin si spacer. Tukod mo na yung paa mo dito pre. Tutukod mo ulit yan para umangat at isasakto natin sa butas yung ihi, no? Yung ihi natin, lalagay natin yan dyan. Okay. Okay na. Ready mo na yung pangalso mo. <laughs> Okay. Angat. Okay, huwag nyo rin kakalimutan yung dapat kasama na rin lagi yung adjuster ng ating kadena. Okay, salpak. Sakto mo lang sa butas ng spacer at tutukod na rin ito sa kabila. Okay, so siyempre kapag kaganyan, naipasok mo na siya. Mula dyan hanggang doon, naipasok mo na rin sa loob. Abang ka naman dito sa kabila, siyempre. Okay, abang ka na dito sa kabila. Yung paa mo pa rin, salpak mo pa rin. Ayan, kasi paglabas ng ihi, i-ready mo na rin ito, spacer dito sa kabila. I-ready mo yun para ipasok doon. Kasi pag sumobra, hindi mo mailulusot yan. Kaya kailangan mo siya abangan ng maayos. Okay. Paluin mo lang na unti, oh. Bumagya, ayan na. Ayan na si ihi. Pasok na natin si spacer. Up, ayan, umusli na. No. Pag ganyan, hindi na makakapasok yung spacer natin. Hindi na po yan kakasya. Malapad ito eh. Malapad yan eh. Hindi na kakasya yan. Kaya dapat naka-enclose ito. At yung ihi, nasa bungad pa lang. Ano, huwag niyong pauusliin kahit konti. Hindi yan lulusot pre. Asahan mo yan. Okay. Pasok ko lang. Ayan, malapit na siya. Malaking bagay na nakakalso yung paa mo para hindi ka nahirapan magbuhat, no? Kalso mo yung paa mo dyan. Okay, naipasok na natin pre. No? Naipasok natin. So, konting palo lang din. Paluin mo lang ng paluin. Siyempre, bahagya lang din. No? So, ano pa rin? Si ihi, si spacer dapat nandito. So, kalso ka pa rin ulit ng paa mo. Tapos, dahan-dahan mo ng paluin yan hanggang sa lumusot na siya.
Kalso ulit. Okay, nailusot na. So ano yung nauna kanina? Pangalawa. So ito naman sila yung mahuhuli, ano. So pasok na natin si chain adjuster. Ayan. Kahit di na tayo mag-adjust siguro kasi naka-timing na rin din naman na yan. And then yung ating bolts. Kung anong sizes nito, hindi ko rin alam. <laughs> Kaya nga yun ang gamit ko eh. Hindi ko alam anong sizes nito. Pero sa nakakalam ko, just comment down below at ilalagay ko na lang din sa comment section kung anong sizes niyan. Ano. Okay. Sakto lang, pre-play niyan and then higpitan na natin. Sa inyo, ano nyo, pero sa akin okay na ito. Pag mag-adjust kayo, dito lang din naman. Higpitan nyo yan. Pag hinigpitan nyo to, hahatak yan, gaganon yan. No? Hahatak yan, di ba? Hatak yan. Pag niluwagan mo, pag hinigpitan mo ito, hahatak yung kadena ngayon. Halimbawa ganito. Yan. Pag niluwagan mo, papasok naman yan. Luluwag. Pag hinatak mo, pag hinigpitan mo yung tornilyo, hahatak yan. So nasa inyo na yon anong adjust ninyo. Pero meron tayong tamang guide na nakalagay dito. Okay, 1 inch pre-play. Higpitan na natin. So ganun lang siya kadali. Napakasimple. Higpitan na natin. Clockwise, clockwise naman. Paghigpit, clockwise. Minsan kapag ka sumasama, gaya nito, tingnan mo, sumasama pre. Pag hinigpitan ko sumasama, nakikita dun eh. Ayan no, sumasama siya no. So, kailangan mo ng pangontra. Minsan kaya na yung kamay, lagay mo lang ng basahan, okay? Sumasama eh. Kaya na yan. Okay. Okay, hindi na siya sumasama. Lagyan mo lang ng basahan, higpitan mo lang ng kapit para lang kahit papano eh, meron pangontra, kahit papano. Okay. So, naigpitan na natin. Okay na pre. Okay pa naman. Yung kadena, hindi naman sobrang maluwag yan. Sakto lang. Kasi kapag kaya na may karga, mabigat, ihahatak yan. No? Hahatak ng hahatak yan kapag kaya na mabigat. Tsaka nakaka-bounce siya ng maayos. Konektado rin yan dyan. No? May epekto pa rin yan.
Okay, last. Ano pa ba? Okay na, nahigpitan na natin eh. Ito, hindi naman kailangan sobrang higpit kasi syempre kapag kayo magbubukas, eh madali lang siyang kalasin. Hindi naman yung kakalas ng todo eh. No? Okay, so ano pa ba? Ito naman, ito yung arm lever ng ating brake shoe, no? Halimbawa, yung preno mo pre, sabay na lang din natin, ano, sabay na natin para hindi sayang. Halimbawa, yung preno mo sobrang lalim na. Ito sa akin, okay na yan eh. Gumagana na yan. Kumakapit na yan. Konti lang, kaya sabi ko, medyo okay pa yung brake shoe. Kapal pa. Konti lang, kumakapit na. Halimbawa naman, ano, yung preno niya. Kasi meron at meron magtatanong yan eh. Pre, yung akin sobrang lalim na, napakalalim. Pag diniinan mo, halos laglag talaga yung paa. Sa pag-adjust, pre, dito lang din. Ito lang. At 12 mm ata to o G's. Hihigpitan mo lang yan. No, kasi babaon yan dun eh. Pag bumaon yan dun, papunta ron, no, babaon yan. Pag hinigpitan mo yan, halimbawa, sobrang lalim na, sobrang gano'n, no. Pag diniin mo yan, adjust mo to, papasok, pahigpit, para kumapit ng kumapit. Tingnan mo yun doon sa kaunahan. O, di ba? Pag tinutulak mo ito dito, tingnan mo yun, pre. O, di ba? Yung apakan doon, no? Bumababa na rin siya. Konektado siya rito. Kaya pag ihigpit ng ano, preno, dito lang, adjust nyo lang to, higpitan nyo. Kaya alalayan nyo na ng tulak bago nyo higpitan. Okay. So, ayun lang. <laughs> PMS na kasama sa ginagawa natin ano, sa pagmumotor. Preventive Maintenance Service. Okay. At upload na natin. At si paring Sergeant at Arms, tinatanong kung paano kalasin, paano ibalik. Okay, so ayan na, nagawa na natin kahit papano. At thank you sa suporta. <laughs> Yun lang. Thank you. God bless. At ride safe lagi. Bye-bye.